Natatandaan mo pa?
Opo.
Baka na-miss mo lang kami kaya ano. Ay. Ito pala apartment, paupahan.
Mm. Sige lang.
Asa? Nga palang umuwi kasi gusto niya i-settle yung anak niya.
Hindi po, nakauwi po si mama kasi po may, di na po niya kaya. Kaya yung nasasabi niya po ngayon,
Pero, ano ba yung naalala mo pa yung ano, nung pumunta ko doon, yung naiwan yung bag mo sa bahay mo? Naalala mo pa yun?
Sa Muscat.
Basta, naalala mo pa yun?
Ba't naiwan ka?
Hindi naman po ko naiwan. Ang, ang eroplano po kasi, nagpapalit po talaga sila minsan ng schedule.
Pero,
Ngayon, ngayon pag, pagdating namin doon sa Muscat, nagpalit po sila ng po ako nakarating ng Egypt. Hindi
Hmm.
ko po alam kung anong lugar eh.
saan kayo umikot-ikot?
Hindi ko rin po kung anong nangyari kasi siya ang driver eh.
Nakalabas kayo ng Manila, hindi na?
Siguro nakalabas po.
Pero nagbayad ka sa kanya?
Nakalabas. Nagbayad po ako. Halos naubos nga po yung pera ko sa kanya dahil pagpabalik,
Magkano?
Magkano binayad mo?
humingi uli siya ng panibagong bayad.
Magkano binayad mo?
Nung una po, three thousand.
Hmm.
Tapos nung pagbalik, bayad na naman uli ako ng one thousand eight hundred.
Hmm.
Buti may pera ka.
Ah, niloko lang ng taxi, 'no?
Opo, kasi yung sahod ko, lagi naman pong binibigay ng buo ng amo. Kaya walang problema. Mabuti ka mo.
So, teka, nagpapalit ka ng pera, ng peso?
Hindi po. Real yung binigay ko sa kanya dahil wala akong time eh.
Mag- So, magkano binigay mong real?
one thousand five hundred po.
Real?
Real?
Opo.
thirty thousand, uh, twenty million.
Oh my God, ang laki no.
Opo.
Wala bang hindi mo matandaan yung taxi kung sino yun, yung ano?
Hindi ko na po na, hindi ko na po naisip na kuhanin yung plate number ko eh. Kasi hindi ko naman
Tuwang-tuwa yun.
Alam mo kung magkano yung one, halos twenty thousand yun.
expect na ganun siya.
Three thousand. At
Opo.
twenty thousand
saka yung unang
Hindi,
pero nagbigay
trip,
twenty.
siya na three hundred?
nagbigay na pagdating dito, three.
Opo.
Hindi.
Magkano yung three thousand ay three thousand mo?
Yun na po yung, yung one thousand five hundred po. Hindi na po kasama yung three hundred.
Ah, one thousand.
Hindi, so yung, yung call, sabi mo three thousand, ano yun? Re- three thousand reals?
Parang lang ng one thousand.
Kung equivalent po sa atin, hindi ko po alam kung magkano equivalent nun.
Mga twenty-five, sir.
Hindi. It's three thousand, sabi mo three thousand.
Sa money natin.
So, three hundred lang binigay mo.
Ang ibinigay ko, real po.
three hundred.
Hindi, one thousand five hundred po.
Hindi yung three thousand, ma'am. twenty-five thousand yun.
Kasi wala po, wala na po, hindi ko na po alam yung ano eh.
Binigay mo ganun, one five?
Pagbalik niya wala siyang pera?
Kasi kumuha po siya sa akin ng panggasolina, sabi niya, ano naman ng gasolina, sabi niya, binigyan ko siya ng, magkano binigay ko, five hundred real.
Tama. Airport taxi ba? Airport taxi? O ano?
Hindi, sig-
Pero pa uwi, ma'am.
Bali yung sahod ko po na one month, tapos meron pa akong naitabi na hindi ko kasi pinadala sa kanila lahat yung sahod ko nung unang sahod. May tira po ako na nasa almost five thousand po sa atin.
Reals.
Sa atin.
Natin.
Sa pera po natin. Yun po ang um, four hundred.
Magkano yun? Magkano yun?
four hundred riyals.
Ah, sige, okay. six thousand yun.
Hmm.
So, bin, binig, wala, binigay lang sa amo, ma'am, no? Na, na okay na naman sa inyo na pa-check up tayo, no?
Pa-check up.
Para alam natin kung ano yung gamot na dapat mong, ah, ano.
Pero may doktor talaga kayo para sa kanya?
So,
Yung doon lang din po sa ano, sa ma'am, opo.
Sa Umauway din? Ah, okay, sige. Wala namang specific na doktor na talaga.
Wala.
Ah. So, yun na yung pupuntahan natin, yung doktor. Pag kung ano yung address, malalaman natin para alam natin kung ano yung
pero ano yung ano, ano yung, bakit may text ba sa yung D O H? Tumawag.
Nagkahapon po, tumawag po kung pumunta daw po ba kami ni mama. Sabi ko ngayon daw, ngayon po kami pupunta.
Oo. Pero may sinabi ba doon kung anong specific na pupunta ng doktor, mga ganon?
Wala po.
Basta doon sa Mandaluyong lang.
Ah.
Wala tayong kausap doon. Walang kausap.
Hmm.
Sige na po, ah, Ma'am Janet, ito tayo.
Pinadaw tayo dito.
Dito. Ano siya, pag napapagod siya, may sick na rin.
Kaya kailangan po siya.
Sige na, lang ma'am.
Oo.
Ha?
Pero pag tinawag mo lang po, naghintay ko.
Okay. Oh, teka po. Saan tayo? Paano ba ito? Papalaki ba tayo?
Tayo.